M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Napakinabangan ng mahigit kumulang tatlumpung residente ang paglulunsad ng Tambag Legal o Free Legal Advice ng Integrated Bar of the Philippines-MisamisOriental Chapter. Sa layuning makatulong ng mas maraming maralita, balak ng I B P na magtalaga rin ito sa karatig na Gingoog City, El Salvador City at gayon din sa selected municipalities. Ayon kay I B P Misamis Oriental President Attorney Greg Paliugna, na pagkasunduan nilang buksan ito tuwing araw ng Martes at Biyernes, alas nuwebe hanggang alas kwatro trenta ng hapon. Ang kanilang tanggapan ay nasa Capitol Compound, I B P Misamis Oriental Chapter Building. Kahit may kani-kanila ng law firms ang karamihan, kasama anya sa kanilang pangako bilang mga abogado na magsasagawa ng nasabing libreng konsulta para sa mga mahihirap at walang pambayad ng abogado upang makamit ang hustisya sa anumang kinasasangkutan nila o bilang biktima tulad ng estafa, kriminalidad, public interest cases at marami pa. Inaasahang maibsan din nila ang labis na karga ng mga kaso na hinahawakan ng P A O o Public Attorney's Office ng pamahalaan dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Mula rito sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, C M N Cagayan de Oro. Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.